Alam nyo, ito yung isa sa mga problema ngayon, ano, ang baba na ng tingin ng tao sa propesyon ng pananahi, ano. May mga kliyente na parang tingin sa ginagawa natin eh, madali lang. Marami kasi akong nababasa na hinaing ng mga kapwa natin mananahi tungkol sa pagbaba nung singil natin, ano, mapa-labor man o dun sa tinahi nating damit. Meron na naman akong isang nabasa sa Facebook na ah, patungkol naman sa pagre-repair, ano, na ang pagre-repair daw ng damit eh madali lang, sabi ng mga kliyenteng hindi marunong manahi. I-post nyo na lang tong video para mabasa nyo yung screenshot nung nabasa ko na post ng isa nating kaibigang mananahi. Pero ito po yung sagot ko dyan. Alam nyo po, bilang mananahi, malaki yung respeto ko talaga, sa, lalo na dun sa mga nagre-repair. Hindi po ito naiintindihan ng iba, especially kung hindi ka mananahi, na mas mahirap at mas matagal pong mag-repair ng damit in comparison po sa magbuo ng panibago. Well, totoo, maaring sabihin ng iba na, teka, magpapaputol lang naman ako ng pantalon, madali lang yan. It might be true, oo, putol lang ng pantalon yan, pero pakatandaan po natin para sa mga nagpaparepair, ano, hindi lang po basta putol ng pantalon yung binabayaran natin dyan eh. O sige, isipin mo, pwede ko bang putulan na lang bigla yung pantalon mo? Unang-una, susukatan yan. Kailangan bago putulan, tama ang sukat. Kasi papayag ka ba? Oo, ikaw kliyente, na basta na lang namin putulan yan. Siyempre may mga sukat po kami na ginagawa dyan para malagyan po namin ng tamang allowance bago po namin itupi yung pantalon nyo. Hindi po yan magic. Pinag-aralan po namin yan at natutunan namin yan along the way habang ginagawa naming hanap buhay ang pananahi na sinasabi nyo na madali lang. Well, madali lang siya tignan pero sa totoo lang, it takes time bago mo matutunan yan. Madali siyang tignan kasi skilled kami o skilled yung mananahi kung saan ka nagpaparepair. Marami kaming naging pagkakamali bago namin matutunan ng tamang sistema o diskarte sa pananahi. Kaya hindi lang basta pagputol ng pantalon ang serbisyong inaalok namin sa inyo, kundi ang sistema ng pananahi na matagal naming binuo para matutunan at maperpekto kahit papano. Ganito, paano kung ikaw yung bayaran ko ng mura o mababa para lang tahiin mo yung mismong pantalon mo? Papayag ka ba? O magagawa mo kaya? Alam nyo, di naman natin kailangan pahabain pa to o pagtalunan. Napakasimple nito. Lahat tayo binigyan ng Diyos ng magkakaibang talento o kakayahan na ginagamit natin para sa pang-araw-araw nating pamumuhay. May alam ako na hindi mo alam at syempre may alam ka rin na hindi ko alam. Talento na maaring ikaw at ako lang yung meron. Ang kailangan lang naman kasi is irespeto mo kung ano yung alam ko at matuto kang huwag maliitin yung trabaho ko. Alam nyo, sa pagbabayad nyo ng sobrang baba dun sa mga nagpapatahi, isa yan sa nagpapatunay na minamaliit nyo yung trabaho namin bilang mananahi eh. Di ba nga may kasabihan tayo na kung anong ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa iba. Kaya po sa mga kapwa ko mananahi, ano, laban lang.
Maaring hindi ka kumikita ngayon nang ini-imagine mo na kikitain mo sana, pero kung magpapatuloy tayo sa pagtanggap ng sinasabi ng kliyente natin na madali lang daw yung trabaho natin, sigurado magpapatuloy ang ganyang sistema ng mga customer o kliyente natin. Kailangan matuto rin tayo na ipaglaban ano bang tamang singil para sa tinatrabaho natin. Hindi lang naman basta pananahi yung ginagawa natin eh. Buhay natin yan, talento natin, na sineshare natin sa kanila. Kaya dapat makompensate tayo ng tama at maayos eh, 'di ba? So kung mananahi ka ngayon na nag-struggle dun sa pagsingil sa mga kliyente mo, pag ayaw nila, huwag mo tanggapan ng gawa, ganun kasimple. At saka bago mag-umpisa yung trabaho, para mas malaman mo kung okay sa kanila yung presyo. Halimbawa, may magpapa-repair sa'yo, paputol ng pantalon, pabaston. Una pa lang sabihin mo na, oh, ito yung presyo ko. Take it or leave it, di ba? Pwede nila sabihin na mahal, eh di magpa-repair ka sa iba. Ngayon, kung nirerespeto nila yung skill mo bilang mananahi, tingin ko naman eh magbabayad sila sa'yo ng tama base ron sa gusto mong presyo dun sa pinapatahi nila. Siyempre, lagi ko naman sinasabi to, wala namang tama o mali sa presyo. Ang importante lang is satisfied ka dun sa binigay mong presyo sa kliyente mo. Yung hindi ka magsisisi na bakit ni-repair ko to, ganito lang yung bayad. At syempre, ang mga kliyente naman eh may karapatan na laging tumawad, ano, para syempre maka-discount man lang sila, di ba? And yun nga, dapat bago mag-umpisa yung trabaho, pagkasunduan mo na yung presyo para walang nagiging ganyang problema na after mo magawa, saka sasabihin na mahal. So, iwasan po natin yun, ano, yung hindi tayo magbigay ng presyo kaagad habang hindi pa nag-uumpisa yung trabaho. Kasi diyan nagmumula yung ganyang problema. Siyempre, pag kinuha ng client na hindi niya alam yung presyo, tapos saka mo siningil, sasabihin talaga mahal. Bago mag-umpisa yung trabaho, magpresyo ka muna dun sa gagawin mong trabaho, then si client tumawad, magkasundo muna kayo para walang problema. Kung ayaw niya, lipat siya sa iba. Kung gusto, tuloy ang trabaho. Ganun lang po. Maraming maraming salamat. Mel Buenaventura ng Team Buenaventura. Bye-bye.